Sharlene San Pedro, nabili na ang kanyang dream car na halos umabot sa 5 milyong piso ang halaga. Narito ang Showbiz Spotlight ni Anton.
Ibinandera ng gamer na si Sharlene San Pedro ang kanyang nabiling dream car na isang Toyota Land Cruiser Prado. Ginawa ni Sharlene ang pag-flex ng kanyang bagong kotse sa pamamagitan ng kanyang Facebook at Instagram account kung saan nilagyan niya ito ng caption na "Dos is here" at nilagyan niya ito ng white heart emoji. Ayon pa sa gamer actress, itinuturing niyang napaka-shishable moment ang pagkakabili niya ng kanyang ikalawang sasakyan. Sa TikTok video naman ay pinost nito, makikita ang mga prosesong pinagdaanan ni Sharlene, kabilang na ang pagpunta ng car dealership, pagpirma ng mga dokumento at pagbibigay sa kanyang susi ng kotse. Nilagyan niya ito ng caption na "Bought my dream car yesterday, 20 years in the making, ngiting sumakses, ang saya i-drive at thank you Lord." Samantala, napag-alaman na umabot ng 4.8 milyong piso ang halaga ng kotseng nabili ni Sharlene, kaya't bilib na bilib sa kanyang mga kaibigan at followers. Unang nabili ni Sharlene ang kanyang unang kotse na Black Ford noong 2023 kung saan inamin nito na katas ng kanyang pagiging gamer ang ipinambili niya ng kanyang kotse. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.